Mga kapuso, big time oil price rollback ginpatuman na subong adlaw.
Pila ka mga driver nagakabalaka sa posible pagtaas naman sang presyo sang gatong bangod sa kinagamo sa Israel.
Apang Ilonggo nga ekonomista nagpahayag nga wala sang direkta nga epekto sa presyo sang gatong ang giyera sa Israel. Yaring balita nga gitutukan ni John Sala Live. John?
Jert, Kate, Adrian, apisa nagiging kalipay sa mga motorista ang rollback sa presyo sang gatong subong adlaw. Ila man ginakakulbaan ang posible pagsaka liwat sang presyo sang gatong sa mga masunod nga inadlaw kung hindi pa gid mangin maayo ang sitwasyon sa Israel. Sa pagmahal sa mga balaklon ng bisan piso nga diskwento, ang dako na kuno nga bagay, gani good news kung kabigon sa mga motorista ang ginapatuman nga rollback sa mga oil company. tres pesos kag singko sentimos ang ginubo sa presyo sa kada litro sang gasolina, tres pesos kada litro sang kerosene, kag dos pesos kag kwarenta y singko sentimos naman kada litro sang diesel.
Okay man eh, di, sa duha ka piso. Galing yung mga rollback sa duha ka piso, sa kanya naman tagpulo. Mula ng problema naman.
Apang nagakahangawa ang pila ka mga driver nga basi liwat naman nga magtaas ang presyo sang gatong sa masunod nga mga sinimana sa padayon nga tensyon nga nagaluntad sa pungsod Israel. Base ang duha tubtob tres pesos nga rollback subong, bawion man sang masobra lima ka pesos nga saka.
Ang gatong masaka naman. Kay kay laway ito sa Israel. Amo ginagurong guaya na sa sunod.
Saka lang kasaka, may lako ni sila kasaka pero kung mo sige-sige saka ya. So kundi why nga hindi mo kuan.
Apang pagklaro ni Doctor Rodel Subade, propesor sa University of the Philippines in the Visayas, ang Israel ang hindi man kabahin sang OPEC o kon Organization of Petroleum Exporting Countries. Apang kung mag-upod na ang iban pa nga pungsod sa ginamo kaangay na lang sang Iran, dira kag mabatyagan ng epekto sa pagtaas ng langis sa global market. Isa sa mga ginapahayag nagasuporta sa grupong Hamas ang Islamic Republic of Iran nga isa sa pinakadako nga exporter sang oil product sa kalibutan.
We will see in the next uh, days kung ma-involve ng other Arab countries like Iran, Iraq, or Saudi Arabia or others, uh, dira siguro mag-worry ta. Pero right now, it's still limited in that uh, area of Israel and vicinity. No? Iran is a major oil producer. So, but uh, right now, uh, it's not uh, really directly affecting the flow of uh, uh, petroleum products. So, hindi pwede na siya irason sang mga gapasaka presyo. Ay, nagsaka presyo kay tungod may gera sa Israel.
Jert, kung basehan ang datos uh, gikan sa World Petroleum Market, wala gani nakasulod ang Israel sa top fifty countries nga nagaproduce sang petroleum products. Gani wala ini sang direktang epekto subong sa presyo sang gatong sa pungsod Pilipinas o kung sa iban pa gid nga pungsod. Apang kung magsige-sige pa ang gamo kag maapektuhan ang mga pungsod nga kaingod sang Israel kaangay nilang sang Iran, Iraq, ah, Qatar, Saudi Arabia, United Arab Emirates kag ah, Libya nga amo ang ah, kabahin sang OPEC o kon ang mga pungsod nga nagaproduser sa nga petroleum products, posible nga maapektuhan na ang world petroleum market. Jert?
Madamo gid nga salamat, John Sala.